Welcome back to my channel. Itong kinakatayuan ko, mga guys. Lahat dito, mga guys. Puro itong mga pansyon, mga guys. Nasa loob ako ngayon ng Chinese Cemetery. Kagagaling ko lang mag ano kay nanay. <clears throat> Mag dagkot ng kandila, mga guys, no?
O doon tayo mag-snack sa Tindahan.
Sa baba. Sa labas, sa labas. Mamaya.
Sa labas na lang tayo.
Papalabas tayo mamaya. Sige, sige. At
Datag mo kay sinero. Ano?
So mga guys, dito kami ngayon.
Mga
Dito. Mga guys, oh. Ay, ito pala, mga guys. May bata akong naispatan dito, mga guys, oh. Ang buhay pala, mga guys, hindi pinipili.
Bata pa, bata pa.
Hindi pinipili ang edad, mga guys, no? Kahit bata pala, mga guys. Hindi ko na lang ano yung ano, mga guys, yung picture niya, mga guys, no? Kahit pala bata, walang pinipiling edad sa pagkunin ni Lord talaga.
Doon tong pitos ko.
So hanggang muna dito, hanggang dito lang muna, mga guys. Ang video ko, mga guys. Murag tiki. As in tiki. Lizard. Oh my G. OMG. Talaga naman, talaga naman. Ah, wala gid siguro. Siguro kato nga bata dili to para sa ila. Dili ni para sa ila. Kini nga bata sa Ginoo. Pagdarasal natin ang kanyang kaluluwa. So, ano man gina. Talagang ganyan ang buhay tin. So, as a matter of fact, hindi natin hawak ang ating mga sarili, di ba? Parang ganun lang. Oh. Oh, ito mga bata, mga partner ko dito sa sementeryo. Dating araw. Di hanggang dito lang muna ang video ko, mga guys. Daghang salamat, mga guys.